Hi guys! Welcome to Mama Gee's Channel! Again. So for today's video, heading again to school. And then, kita nyo naman, nakapang gym na tayo guys. Pero I doubt it kung makakapag-gym ako today. Super sakit ng aking kuan guys. Aking bewang ba? Pero dito lang sa may left side na bewang. I don't know why. Actually, sumasakit na talaga yung lower back ko. <clears throat> Sakit na talaga siya last week pa. Pero ngayon, bigla talaga siyang as in super sakit na mahirap ko siyang itayo. Nahirapan nga ako mag ano, pumasok sa sasakyan.
Check up Check up.
Ha? Oo. So, obserbaran ko muna. Kanina as in super sakit talaga guys. Oh my goodness.
Di mo ikaw carry sa bag ni Jacob ng Goldman?
Oo, ako ka-carry sa bag ni Jacob kay basta gamay lang ako ang sakit gid siya. Grabe. Naka-feel na ako nito last to twenty nineteen nung nag-gym sad ko. Tapos circuit, katong circuit sa kuan boxing dito sa mao to'y nakadaot sa ako ah. May pagwa jud ko ni circuit. Okay ra tong boxing. Katong circuit bitaw nga sunod-sunod ang exercise. Yun. Kasi nung sa gym lang naman yung mga lifting-lifting kay Coach Larry, wala. Wala akong pains. So, hindi muna ako doon mag si circuit. Exercise pa more. Siguro mali yung ano ko pag um tawag nito, pag-execute. Buti na lang itong right side, hindi siya masakit guys. Hindi siya masakit. Kasi kung siguro masakit, syempre nagda-drive na, move ko yung paa. Wag naman. Wag naman sana. Pag hindi talaga kaya, uuwi na lang ako guys. Uuwi na lang si Mama G. So, the bagets are here. Hi, Kubing. Hi, say hi. Hi. Ate Nat. Okay na si Ate Nat. So guys, update no? After natin mahatid ang mga bata sa school, hindi na ako nag ano, hindi na ako ang nag-carry, nag-lift sa big bag ni Jacob guys, kaya hindi ko kaya, kay musakit, sumasakit talaga yung lower back ko pag nag-ano ako, nag-lift ba. Biglaan lang talaga siya this morning. And then, As I've said, ready na sana ako magpunta sa gym, di ba? So nag-stop ako doon sa baba para mag-gym, pero hindi talaga kaya guys. In, kahit na pag ano, pagbaba sa, sa, sa sasakyan, may nafe-feel talaga akong pain. Tapos hinintay ko si, buti na lang dumating si Annabelle. So tinawag ko siya, may dala siyang mga patches. So ngayon nilagyan niya, nilagyan niya ako ng patch, binili niya daw yun sa Shein. Tapos maanghang siya na malamig. Mentally, na super init guys ngayon feel ko, pero masarap siya sa pakiramdam. Sa likod ko. Ano kaya ito guys? Oh, sana mawala to bukas. Sayang, magja-gym sana. Oh. Hi guys, update tayo. So nasa bahay lang talaga ako guys. Time to pick up the kids, pero sabi ni asawa, siya na lang muna ang mag-ano daw, mag-pick up sa dalawa. So pinasamahan ko siya ni Kuya Archie and hindi pa ako nagbihis. Ayan, nakapang ano pa tayo. <laughs> Nakapang gym. And then I'm just watching Korean, of course. Pasensya na sa aking mga tinupi. Hindi ko pa talaga siya na ano, <laughs> hindi ko pa na tawag nito nalagay sa lalagyanan. So, hindi ako nakapag-gym kanina kasi nga masakit yung ano ko, yung lower back, and then affected yung aking left leg. And super talaga, super sakit guys. Ewan ko kung naranasan nyo na ba yung ganyan. Basta naalala ko last twenty nineteen, na-experience ko na ang ganito nung nagsi-circuit kami. Yan yung ano ko workout noon sa gym. Circuit and then at the same time, nasa loob ng gym na, you know, workout, lifting and everything. So, bumalik kasi ako sa pagsi-circuit doon sa kabilang gym. And then feeling ko, feeling ko doon na ano na naman siya, na tawag nito, nabantad ba. So, ayan, bumalik ulit yung back pain, yung lower back ko.
So, nag-take ako ng, ng pain reliever and tsaka muscle relaxer. Ay, talagang struggle. Ayan oh, pag-move ko pa lang, pasensya sa aking buyay. So, kung mag-move ako, hindi ako makamove ng pa mabilisang tayo. So, kung gusto kong tumayo, kailangan side. Ayan, guys. Kailangan pa side. Ganyan. Tapos, kailangan may hahawakan. Pero kanina, nung hindi pa ako uminom ng pain reliever, konting galaw ko lang, as in super kirot. Ngayon, medyo nakakatayo ako. Ayan, ganyan lang, ganyan. Ayan. So, medyo nabawas-bawasan yung sakit. Wait, pero meron pa din. Masakit pa din siya. Pero nakakatayo ako. <laughs> And yeah, ganyan. Ito, itong banda na to. Ito, masakit to siya dito. So, itong half ko, half leg. Dito siya okay lang. So, may lakas akong tumayo using this one. Ayan. So, struggle pag magsi-C R, guys. Super. Super struggle. Kasi pag uupo sa ano, sa toilet, sa toilet bowl, okay lang yung pag-upo. Kaso pag tatayo na ako, pag kailangan ko nang tumayo, masakit siya. Super masakit. And then, yeah, sana bukas wala na siya. Sana totally mawala. <clears throat> Siguro hindi ko muna siya talaga bibiglain sa pag-gym. Mahirap talaga guys pag hindi makalakad. So, yeah. Kasi kung i-ano ko lang siya, iupo ko siya ng matagalan, ayan, mas lalong mahirap na itayo. So, kailangan ko siyang i-stretch ng kaunti. Ayan. Mm. So, si asawa ang nag-pick up at si Kuya Archie. Feeling ko matanda na ako, <laughs> guys. Feeling ko ang tanda-tanda ko na. Imagine that, pag mag-edad na tayo ng sixty. Tapos meron akong ganito sa edad kong thirty plus pa lang. Pag tumatawa din ako, affected siya yung sakit. So yeah, that's it guys. Walang masyadong ganap. Um, sabi ni asawa, wag na lang muna ako magluto mamaya. So I think mag take out sila ng food somewhere, ng mga baguettes. Ayoko mag-drive siya na mag-isa.
I mean, okay si da, okay si asawa mag-drive, okay kaayo. But then, dito sa Pinas, puti si asawa guys. Dito sa Pinas, 'di ba, iba yung ano natin <laughs> dito. Yung mga drivers dito, lalo na yung mga trikes, tapos yung mga motor, single motor, 'di ba, sumisingit sila. So, hindi ako masyadong kampante pag si asawa lang mag-isa. Kasi ano, pag ako andon talaga kasama sa kanya, sinasabi ko, oh, tingnan mo yan, liliko yan, or kasi yung iba hindi nagsisignal light. So, at least andun si kuya. And then at the same time, kailangan mayroong pupunta sa loob ng campus to get Jacob's bag because medyo malakihan yung bag ni Jacob. And then, yung trolley ba? And then, mabigat siya, guys. So, <clears throat> may problema din si asawa sa likod niya. So, pareho na kami. So, si, si asawa, hindi siya pwede mag-lift ng mga mabibigat. Yeah. <laughs> It's a tie na kami. <laughs> Oh my God. It's a tie na kami, guys. Yeah. So, yun yun. So, hintayin na lang natin silang dumating. And sabi ko sa asawa ko, gusto kong kumain ng pansit. Mm. So, siguro bibilhan niya ako ng pansit doon sa Dansel's, Dansel's Cafe. So, mamaya ulit. Chicken?
When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a, a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.